Hello guys! Magandang gabi sa inyo lahat. For today's video ay gusto ko lang i-share sa inyo itong aming uh, pusa na meron na namang limang kuting. Ayan o. So andyan siya sa loob ng cage ngayon. Ayan o. Mm. So ang kanyang kuting na anak ay lima. Okay? Bali, one month old na mga kuting ito. Ayan. Ito yung isa. Yung isa ay <laughs> si Negra. <laughs> Si kulay itim yun. Hoy, how are you? Oh, wow. <laughs> Pungi na matay na antok na. Itong isa ay si, oh, si White. Ang cute naman, oh. Ito ay lalaki. Ah, ito pala yung babae. Okay. Kasi yung isa niyan ay babae. Ah, lalaki. <laughs> Oh, hi. <laughs> Bati ka. Cute, bati ka, cute kuting. <laughs> Oh, isa, inaantok na yung isa. Oh, matutulog na daw siya. Oh, inaantok na. Eh, pasok ka doon sa bahay mo, bilis. Tapos yung isa, yun, nasa ilalim. Ay, nadadagan na naman, baby. Huwag mo nadagan ng baby. Yan. Yung nanay ay nasa loob na siyempre. Pumasok na siya. Ito yung si cute, oh. Si cute, si Tiger. Kasi ang kulay niya ay kulay tiger. Oh. Hi! <laughs> Hi, oh. Ay, huwag ka na lumabas, B. Patiti ka na doon, B. Pasok na, B. Pasok na. Pasok na, B. Pasok, pasok. Patiti ka na doon, please. Huwag na lumabas. Matulog na kayo, eh. Diyan na lang kayo sa loob. Ayan, oh. So, kaya sila may cage para pag, para panahon ng pagdedede nila, diyan sila nagdedede. Tapos pag matutulog na sila, diyan sila sa loob ng cage natutulog, oh. Para hindi sila pakalat-kalat. Yun, yung isa, yung isang kulay puti, doon sa loob, ayun, oh. Si Muta. <laughs> Si may muta siya ngayon. <laughs> Oh, ayun, kapatid na si Fluffy. Hi, Fluffy! Bati ka, Fluffy, sa iyong mga uh, fans. <laughs> So, ang ganda niya. Ang ganda ng mata niya, no? Ang linaw ng mata niya, si Fluffy. Tawag namin kasi, kasi ang kanyang buhok ay malambot, white, fluffy. Okay? So, nagpapadidi siya ngayon. Si Fluffy, dito na rin siya pinanganak sa loob ng bahay namin. So, tapos nanganak na rin siya. Actually, ito ay bali pangatlong anak na niya. Yung unang anak niya ay lima. Yung iba ay nagkasakit, unfortunately. So, Kasi sa panahon, pag nagbabago pa lang panahon, yung mga pusa nagkakasakit. Sinisipon, tapos bigla na lang naghihingalo. Kaya yung iba ay namamatay. So yung anak niya ng mga ilan, bali ang natira lang sa anak niya ay tatlo. Nasa labas sila ngayon, natutulog na. So ito ngayon yung pangatlong set ng anak niya ay lima na naman. Kaya bali ang naipanganak na ng kuting na ito ay ng pusang ito ay bali ano na. Yung una ay lima, yung pangalawa ay apat, yung pangatlong anak niya ay lima na naman. Kaya bali fourteen na ang naipanganak to, fourteen. fourteen ng kuting ang nailabas nitong uh, mother cat na ito na si Fluffy. So bali halos every six to seven months halos nanganganak siya. Ganun ang pagitan ng panganak niya. Kaya baka meron gusto mag-ampon sa inyo ay pwede naman namin ipaampon yan. <laughs> Para hindi sila masyadong dumami dito sa bahay. Okay, yun. So for the meantime sila ay uh, nagdididihan ngayon. Ayan. Ay, yung iba natulog na sa labas. Uy, uy. Ano ba, inaantok ka na ba? Pasok ka sa loob eh. O ikaw, inaantok ka na rin. O, pasok ka sa loob. Kasi si mami, nakapadidi na yun si mami, nakapadidi na. Oo. Hmm. Okay. So, ganyan ang setup namin ngayon dito sa mga pusa namin. So, bumili kami ng cage. Ayan. Cage. Ang halaga ng nabili namin yan ay nasa five hundred. five hundred plus. At least maganda naman siya. Meron siyang ano sa ilalim. You know. Pag napupo sila, dun hulog sa ilalim, nilinis na lang. Okay, tapos meron din kaming litter box dito sa tabi. Ayan. So hindi pa sila masyadong sanay gumamit niya na later on ay training din namin silang gumamit niyan. So ngayon, kung mapapansin nyo, malinis pa yung kanyang higaan kasi lahat ng mga pupo niyan ay kinakain pa, ano, kinakain pa ni Fluffy. <laughs> Yun yung bagay na hindi nagawa ng mga nanay natin, ano. Yung, ayan oh, kinakain na naman niya, kumakain <laughs> na naman siya ng Fluffy. Yan, nagpapaihi na naman siya. Oh. Yan, so yan ang ginagawa niya, kaya wala pang poops dyan sa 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 sapin na yan, malinis pa. Okay? So yan ang ginagawa niya, no? Nagpapa ihi na. <laughs> Yan ang bagay na hindi nagawa ng ating mga magulang, yung kainin ang poops ng mga sanggol. Okay? Hindi yun lang muna ang ating for today's video, guys. At maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!